Hindi inaasahan ng marami ang mga balitang tumama sa mga pabrika sa China nitong mga nakaraang linggo, habang ang mga pabrika sa mga lungsod tulad ng Kenjing ay unti-unting nagsasara, patuloy rin ang pagsasara ng mga factory isa-isa. Ang ilan sa mga kilalang pabrika na apektado ng shutdown ay ang circuit board factory sa Shiing, isang biscuit packaging plant sa Wuing, pati na rin ang electronics factory sa Dongi. Hindi rin nakaligtas ang switch factory sa Wing, at lahat ng ito ay sa iisang lungsod lamang sa Tenzing. Hindi rin nagtagal, marami pang iba sa Beijing, Shandong, Tangu at Nanong ang nagsara. Ngunit hindi lang sa mga pabrika sa mga lugar na ito nangyayari ang krisis na ito. Pati sa Shanghai, apat na pabrika ng kosmetiko ang nagsara at tatlo sa mga ito ay tuluyang huminto. Ang natitirang isang pabrika na tumatanggap pa ng mga manggagawa ay kumikilala lamang sa mga kababaihan na may edad fifty pataas. Ngunit ang kondisyon ng trabaho sa pabrika ay hindi maganda at walang shuttle buses at ang lakad papunta sa pabrika ay umaabot ng twenty minuto. Hanggang kailan kaya magtitiis ang mga manggagawa ng China sa epekto ng trade war kung ang kanilang mga pabrika ay unti-unting nagsasara at ang kanilang kabuhayan ay patuloy na nanganganib? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa like ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Isang manggagawa mula sa isang pabrika na gumagawa ng mga produkto para sa export ang nagkwento na dati ay tuloy-tuloy ang trabaho at ang kanilang pabrika ay bukas taon-taon ng walang pahinga. Ngunit dahil sa lumalalang trade war sa pagitan ng U S at China, halos wala nang natirang order mula sa mga foreign buyers. Mula sa isang pabrika na may mahigit one hundred manggagawa, ngayon ay ten to twenty na lang ang nagtatrabaho araw-araw. Isa itong malinaw na senyales ng epekto ng patuloy na tensyon sa kalakalan sa pagitan ng dalawang bansa. Habang tumitindi ang trade war, isang college student ang naglabas ng kanyang opinyon laban sa mga pulisya ng C C P. Sinasabing mas mahalaga pa ang proteksyon ng imahe ng gobyerno kaysa sa kabuhayan ng mga mamamayan. Ayon sa kanya, ang mga ordinaryong tao ang pinakamalupit na apektado sa gitna ng patuloy na sigalot. Ang presyo ng mga bilihin, tulad ng itlog, karne at prutas, ay patuloy na tumataas at ang mga kabataan ay nahihirapan makahanap ng trabaho pagkatapos magtapos sa kolehiyo. Puno ng hirap ang buhay ng mga ordinaryong tao kung saan ang mga pabrika, maliliit na negosyo at mga internet companies ay nagsasara na. Ang mga taong naghahanap ng trabaho ay nagiging desperado at hindi na nila kayang maging mapili. Kaya naman, nagtatanong ang marami, ano na nga ba ang nangyayari sa ating ekonomiya?
Sa kasalukuyan, nahaharap ang China sa isang seryosong krisis sa kanilang mga industriya, partikular sa mga pabrika na umaasa sa international trade. Isa na dito ang isang pabrika sa Dongguan na gumawa ng mga mobile phone motherboards. Ayon sa mga ulat, ang pabrika ay nagdeklara ng bankruptcy at ang mga kagamitan tulad ng die-casting machines ay binenta na sa halagang mas mababa kaysa sa orihinal na presyo. Ang mga pabrika na may kinalaman sa foreign trade ay nanganganib ng tuluyan at ito ay nagdudulot ng malubhang epekto sa buong ekonomiya ng China. Kahit na may mga hakbang na ginagawa ang mga gobyerno ng U S at China para tapusin ang trade war, ang tunay na biktima ay ang mga tao na mga manggagawa, mga magulang, at mga estudyante na nahihirapan makahanap ng trabaho. Isang malinaw na tanong kung sino ang talo sa trade war na ito. Ang sagot ay malinaw at ito ang mga ordinaryong mamamayan. Ang Estados Unidos ay nagtaas ng taripa ng hanggang two hundred forty-five percent sa ilang produkto mula sa China at ito ay malaki ang epekto sa ekonomiya ng bansa. Ayon sa Goldman Sachs, tinatayang twenty milyong tao ang mawawala ng trabaho dahil sa pagkawala ng mga order mula sa U S. Kung patuloy ang ganitong tensyon sa kalakalan, ano nga ba ang mangyayari sa mga pabrika, sa mga negosyo, at sa mga manggagawa sa China? Kamakailan lang, ang Canton Fair na isang malaking event para sa mga kalakal at export ng China ay binuksan sa Guangzhou. Sa kabila ng kagalakan ng event, may mga exhibitors na nagsabing parang natigil ang merkado ng export ng Estados Unidos. Ayon sa ilan, hindi lang sila nakikipaglaban sa mga taripa kundi pati na rin sa problema ng pagpapanatili ng kanilang negosyo. Isang exhibitor ang nagsabi na sixty percent hanggang seventy percent ng kanilang kita ay mula sa mga kliyenteng Amerikano, kaya't ang bigat ng sitwasyon para sa kanila. Ang pinakamalaking takot nila ngayon ay hindi nila matutugunan ang mga sahod ng kanilang mga manggagawa kung hindi nila matutuloy ang pagpapadala ng mga kalakal at pagkuha ng bayad. Ang mga pabrika sa paligid ng Canton Fair sa Guangdong ay naging sentro ng paggawa ng mga damit, sapatos at bag. Isa na rito ang Shein at Temu, mga kilalang kumpanya sa industriya. Sa isang pabrika, napansin ng mga tao ang ilang manggagawa na nakaupo sa kalsada at abala sa paninigarilyo. Isang manggagawa ang nagsabi na mula noong pandemya, hindi na naging abala ang buhay nila. Dati ay kumikita siya ng three hundred hanggang four hundred yen bawat araw. Ngunit ngayon, kung makagawa man siya ng one hundred yen, itinuturing na niyang swerte na.
Isa pa sa mga kwento ng mga manggagawa ay ang kanilang sweldo ay sapat lamang para sa pangunahing pangangailangan at hindi na kayang mag-ipon o makapagtabi. Sa Pearl River Delta, tulad ng mga pabrika sa Dongguan at Fan, ay nahirapan ang mga negosyo na magpatuloy dahil sa patuloy na pagtaas ng taripa. Isang pabrika sa Dongguan na may labing walong taong operasyon ang nagdesisyon ng tumigil at magpahinga mula Abril nine, twenty twenty-five. Ayon sa notice ng pabrika, nakatanggap sila ng maraming kanselasyon ng order mula sa kanilang mga kliyente, kaya't napilitan silang baguhin ang kanilang mga estratehiya sa pagpepresyo. Sa kabila ng sitwasyong ito, ang pabrika na ito ay nangunguna sa paggawa ng mga produkto para sa mga kliyente sa U S at Europa, tulad ng mga pet appliances at small household items. Isa pang pabrika sa Dongguan na pinamumunuan ni Mister Wong ang nagbigay ng mensahe na bumagsak ang kanilang order volume ng kalahati. Dati-rati, ang pabrika ay makakagawa ng eighty toneladang produkto bawat araw, ngunit ngayon ay thirty hanggang forty tonelada na lang. Ayon kay Mister Wong, ang mga taripa na ipinataw ng U S ay may malalim na epekto sa mga industriya tulad ng damit, sapatos, at mga gamit sa bahay. Kasama sa mga pag-aalala ni Mister Wong ang kakulangan ng mga subsidiya mula sa gobyerno at ang pangangailangang magbawas ng presyo ng mga produkto upang makabangon ang mga negosyo. Sa ngayon, ang pabrika na pinamumunuan ni Mister Wong ay nagsasagawa ng mga hakbang upang mag-diversify at mapanatili ang operasyon, ngunit iniisip pa rin nila ang posibilidad na magsara kapag hindi makakabawi. Kasunod ng mga epekto ng trade war sa mga pabrika ng China, ang Fuan, na isa sa pinakamalaking sentro ng paggawa at export ng muebles sa buong mundo, ay naharap din sa matinding pagsubok dulot ng mga taripa. Ayon sa isang sales representative mula sa Meishin Furniture Company sa Foshan, ang kanilang mga kliyente sa U S ay biglang nagpatawag upang ipatigil ang lahat ng mga naunang kasunduan. Ayon sa kanya, kahapon ay patuloy kami sa pagtanggap ng mga order at paggawa, ngunit ngayong araw, lahat ng iyon ay tumigil. Itinuro ng sales representative na si Zia ang lumalaking problema ng kanilang negosyo dahil sa taripa na tumaas ng two hundred forty-five percent na isang malaking hadlang sa kanilang operasyon. Binanggit niya na ang U S ay kumakatawan sa thirty to forty percent ng kabuuang operasyon ng kanilang kumpanya sa industriya ng export ng mga outdoor na muebles. Isang halimbawa ng matinding epekto ng mga taripa ay ang Jiaxing, isang lugar na kilala sa pagkakaroon ng mga warehouse na naglalaman ng mga kalakal na nakalaan para sa export.
Ayon sa mga ulat, ang Jiaxing ay labis na naapektuhan ng mga taripa mula sa U S at sa isang twenty thousand square meter na warehouse, makikita ang mga kalakal na hindi na ibebenta na nag-iipon ng parang bundok. Halimbawa, ang isang piraso ng damit na dating binebenta sa halagang one hundred U S D sa U S ay ngayon ay binebenta na lamang ng wala pang isang dolyar bawat isa. Sa katulad na paraan, ang mga Crocs ay binebenta na lamang ng mas mababa sa isang dolyar bawat pares. At ang mga Jongs, na isang uri ng maliit na kalakal, ay binebenta na lamang ng mas mababa sa isang yen bawat tonelada. Ayon sa mga negosyante, mahirap nang magpatuloy sa negosyo dahil sa patuloy na pagtaas ng mga taripa at kakulangan sa mga mamimili. Ang epekto ng trade war sa industriya ng export ng China, lalo na sa mga pamilihan tulad ng Yiwu International Trade City, ay patuloy na nararamdaman at ang mga negosyo sa lugar ay nahaharap sa malalaking hamon dulot ng mga taripa. Ayon sa mga negosyante at eksperto, ang pinakamalaking epekto ay nararamdaman sa mga order na patungong U S na kasalukuyang nakatigil. Ang lahat ng mga negosyo ay nagmamasid at naghihintay kung ano ang magiging kinalabasan ng isyong ito. Kung magpapatuloy ang taripa, maaaring magbago ang sitwasyon. Ngunit sa ngayon, ang lahat ay nag-aabang. Si Mister Fon, isang dating may-ari ng pabrika sa Yiwu, ay nagbigay din ng kanyang pananaw tungkol sa epekto ng trade war sa kanilang negosyo. Ayon sa kanya, ang epekto ng taripa ay malawak at malalim, lalo na sa Yiwu, na isa sa pinakamalaking export base ng China. Aniya, maaaring sabihing lahat ay apektado. Lahat ng mga order para sa U S ay nawala. Bukod pa rito, idinagdag niya na ang ekonomiya ng China ay bumagsak na at ang patuloy na retaliatory measures laban sa U S ay nagpapalala pa ng sitwasyon. Marami sa mga tao sa Yiwu ay nagiging pesimistiko at natatakot tungkol sa hinaharap ng ekonomiya ng China. Inisip ni Mister Fon na hindi mabilis matatapos ang trade war at ang epekto nito sa negosyo ng foreign trade ng Yiwu ay malaki. Ayon sa kanya, ang sistema ng C C P ay nakasasama. Si Mister Chen, isang iskolar mula sa Guangdong, ay nagsabi na ang sitwasyon ng foreign trade ng China ay seryoso. Anya, ang mga pabrika sa Chang'an at Jiangsu, pati na rin sa Guangdong ay nagsimula ng magsara. Ang ilang mga lugar ay halos hindi na kayang magpatuloy.
Inilahad niya na ang trade war ng U S at China ay maaaring magdulot ng tinatawag na decoupling o ang paghihiwalay ng mga ekonomiya ng dalawang bansa na may malalim na epekto sa mga negosyo ng China. Inisip niya na ang mga tinatawag na tatlong makina na nagpapagana sa pag-unlad ng ekonomiya ng China ay ngayon ay naging isa na lamang, ang foreign trade. Ayon kay Mister Chen, ang domestic demand sa China ay maliit lamang dahil ang karaniwang kita ng mga Chino ay maliit kumpara sa G D P, kaya't mahina ang kanilang kakayahan sa pagkonsumo. Sa ganitong sitwasyon, hindi kayang mawalan ng China ng U S market. Sa kabuuan, ang mga taripa at ang patuloy na trade war ay may malalim na epekto sa ekonomiya ng China at maraming negosyo sa Yiwu at iba pang lugar ay nahaharap sa matinding pagsubok. Ang mga negosyo ay patuloy na naghahanap ng mga solusyon, ngunit ang sitwasyon ay nagpapatuloy na nagdudulot ng takot at hindi tiyak na hinaharap. Ang mga hakbang ng gobyerno ng China at ang mga estratehiya ng mga negosyo ay magiging mahalaga upang malampasan ang hamong ito. Makikita nating nahihirapan ang maraming industriya, lalo na ang mga umaasa sa merkado ng U S. Isang mahirap na sitwasyon ang kanilang kinakaharap, pero mukhang ang inobasyon at pag-aangkop ang magiging susi sa kanilang pag-survive. Ano sa tingin mo? Makakabawi kaya ang ekonomiya ng China o senyales ba ito ng mas malalaking hamon? Comment your opinion sa ibaba at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang mga updates.